Hello, hello! Good day mga sisi! <laughs> Nakakatamad na umaga sa inyo mga sis. Work na naman <laughs> tayo. Yung araw natin ganito na lang palagi, di ba? Trabaho, uuwi ng bahay, tapos matutulog, kinabukasan, gigising na naman. Yung routine natin paulit-ulit lang mga sisi. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin kumita. Kailangan natin magtrabaho, di ba? Kasi may pangangailangan tayo mga sis. Bawal tayo tamarin. Ayan, katatapos ko lang mag-print ng stocks. Actually, ako laging nauunang kumuha ng mga stock tsaka magpa-print. Kaya maaga talaga akong natatapos sa order tsaka sa trabaho. Maaga ako natatapos. Sale ngayon mga sisi eh, 8-8, pero konti lang yung orders, <laughs> hindi siya masyadong marami. Nakakaloka, nakakapanibago, hindi siya tulad nung last year. Gantong buwan, sobrang dami ng order, sobrang busy namin. Pero ngayon, ewan ko, bakit siya naging matumal. Tignan nyo naman mga sis, umaga pa lang, pinagpapawisan na tayo. Ganto kainit dito sa taas, kaya ayokong dito nagtatagal eh. Nagmamadali talaga ako pag nandito ako sa taas kumukuha ng stock kasi sobrang init. Tapos na akong kumuha mga sis, bale nagpa-package na ako. Tapusin na lang natin ito ng maaga kasi meron pa tayong isang account gagawin. Baka mamaya may iutos na naman si Shobel sa atin, baka may ipapa-upload na naman siya. Kahapon nagpa-upload lang din siya. Baka yun na lang gagawin natin hanggang matapos yung pinapackage natin. Pero wala pa naman siya ngayon, hintayin lang natin siya. Mamaya pa yung darating. Ugali ko din kasi mga sisi yung hindi ako nagpapatambak ng maraming trabaho. Ang gusto ko, before the day ends, tapos ko na lahat ng mga gagawin ko. Yung trabaho ko, gusto ko, tapos na para kinabukasan, kung may gagawin man, pwede panibagong gagawin, di ba? Ayoko yung natatambakan ako ng trabaho. Tsaka gusto ko, mabilis ko siyang natatapos. Ganun ako mga sis. Pakita ko lang din sa inyo yung outfit natin mga sis. Naka-turtleneck ako for today. Ang cute ng kulay nito <laughs> sis. And then short lang, diba? Kasi mainit naman para hindi naman tayo masyadong irritable gumalaw. Kakain na muna tayo mga sis. Medyo nagugutom na ako. Hindi ako nakapag-almusal kanina. Nagpadagdag na lang ako ng kanin. Tingnan niyo yung kanin ko. Ang dami na. Yung ulam natin ngayon, bumili na ako sa bahay.
Ay, wait lang. Tokwat baboy. Kain na ako kasi nagugutom na talaga ako. Ayan yung ulam ko. Tokwat baboy and kanin. Kakain na muna ako mga sis. Kain na mga sis. Habang hinihintay natin si Shobe. Wala pa naman sila. Bali, nagbigay na si Shobe ng gagawin natin. Ayan, i-upload ko na yan. Mga bagong items yan. Copy ko lang muna yung mga pictures. Kasi wala na din naman tayong ginagawa. Tapusin natin yan agad. Ayoko din kasi mga sis yung nakatutok ako na matagal dito sa may computer kasi masakit siya sa mata. Tapos sumasakit yung ulo ko. Ewan ko, baka sa radiation yun. Kaya hindi ko siya masyado tinatagalan yung pag-upo ko dito pag nandito ako sa may computer. Tumatayo din ako agad. Tapusin ko lang to. Uwi na tayo mga sis. Sana nandun na si Lolo Hari niyo. Sana masarap din yung ulam natin. Medyo nagugutom na din ako. Kaya yan. Ganyan lang yung ginagawa ko everyday, araw-araw. Lakad na muna tayo.